Huwag na po kayo mahiya, mga boss. Mag-like na po kayo sa Paulino Billiards 2.0 YouTube channel. Sa lahat, sa lahat, sa lahat, sa lahat ng nakinig at nakadinig. Thank you for all your likes. Ayan po, grabe hay ang ginawa. Ay, ang bola. Nag-prepare ng maganda. Grabe naman. Nag-prepare talaga ng maganda. Hindi naman lang. Ayan po yung nangyari, mga boss. Medyo napakapal yung tama. Makapal yung tama, kaya wala nag-prepare, hindi nag-prepare, mga boss. Hindi nag-prepare ang tira ang isang Luis na Masahan. Grabe hay, grabe hay, grabe hay naman. No. Ginanon lang. Talagang may patutunguhan ang tira ng isang Luis. Grabe naman. Marami po tayong mga nagba-vlog dito, mga boss. Dito po yung mga sikat sa kanya-kanyang lugar.
Shout out po, shout out na.
Ang boss po natin, ang boss po natin, na si Boss Gboy ng Carmen, Gboy Vlog. Nandito sa tabi natin, mga boss. Grabe naman talaga. Ginanon lang sa pagkuha ng video. Tinutukan ng magandang babae. Grabe naman talaga. Ayun. Kinundi na ang placing, pero hindi kumover. Grabe naman.
Oh, porma, porma. Porma dayon.
Ay, kaguot yung piston. Pero bakbakanan na ba ng area? Ano?
Ayan po ang nangyari.
Oh, batang babaeng tirador.
Uy.
Ayan. Ang galing, Luisa. Magandang binibini. Napakagaling ang tira.
Ano? Grabe, ang galing.
Pina-cover, pinatago sa Bisaya.
May ganun na pala siya.
Pinatago ang bola. Grabe. What a nice defense, mga boss. Ang ginawa ng isang Luis Jasaan.
Luis Jasaan.
Naku, nadumihan yung mga pantalon natin, mga boss. Para hindi na pwede makapunta sa kanila.
Mestiza. Mestiza pala si Shin sa personal, mga dol. Ayan po, daming tao. Ayan, oh. Daming tao nanood.
Ay, ay.
Grabe mga tao dito, mga dol, oh. Grabe, ang daming tao nanood. Ayan. Bawat tira may umalis.
Lingkod, lingkod, lingkod. Upo lang. Very good, thank you po, mga boss. Maraming thank you sa inyo. Kasi may nanood sa likod. Sorry na po sa inyo.
Ayan.
Salamat po sa nakaintindi ng ating
Sweet mo ba na Ano? Luis ng Jasaan, grabe. Ang galing ng batang babaeng tirador. Pinalusot yung 8 sa 9.
Bang. Ay, ay.
Ang galing. Ayun, pumalakpak talaga ang